five billion pesos sa pondo inilabas ng D B M para sa A I C S. four hundred eleven thousand na Pilipino makikinabang. Mahigit four hundred eleven thousand na mahihirap na Pilipino ang makatatanggap ng tulong, pat-, ng tulong matapos ilabas ng Department of Budget and Management o D B M ang five billion pesos na pondo para sa Assistance to Individuals in Crisis Situations o A I C S program ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Ang hakbang na ito ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior upang matugunan ang kakulangan sa pondo sa ilalim ng Protective Services for Individuals and Families in Difficult Circumstances ng D S W D. Ang naturang pondo ay katumbas nitong Notice of Cash Allocation o N C A ay kukunin po sa ilalim ng twenty twenty-five General Appropriations Act o G A A. Ipinaliwanag naman ng kalihim na ang unprogrammed funds ang nagsisilbing financial lifeline ng pamahalaan sa panahon ng krisis at kalamidad dahil nagbibigay ito ng agarang tulong nang hindi nilalabag ang itinakdang fiscal program ng Kongreso. Sa mga regular na pagkakataon, ginagamit umano ang unprogrammed funds upang suportahan ang mga pangunahing programa ng pamahalaan tulad ng tulong para sa mga magsasaka ng palay, mga social protection programs gaya ng A I C S at Program Stamp Program, higher education subsidies, health infrastructure personnel benefits, renewable energy at modernisasyon ng national defense. Kamakailan, humarap si Pangandaman sa Independent Commission for Infrastructure upang ipaliwanag ang proseso ng National Expenditure Program at General Appropriations Act. Gayon din kung paano ginagamit at nilalabas ng D B M ang unprogrammed funds. Ipinunto ng kalihim na ang Kongreso pa rin ang may hawak ng power of the purse sa ilalim ng konstitusyon. Nagpasalamat naman ang ilang netizen sa mabilisang aksyon ng pamahalaan upang matulungan ang mga nangangailangan.
Unang sigaw.